I've come to take my crown. I'm rising up, my heart is pounding. Ready or not, the clock is counting. This is my moment. This is my moment. This is my moment.
Hi, ako nga pala si Sanford Binuya na mas kilala sa pangalang Sanford. Ako nga pala ang XP laner ng ECHO. Nakapasok ako sa MPL nung Season 8 sa team na Nexplay EVOS bilang 6-man na XP lane. Hindi naging maganda yung run ko sa org na to at nawala ako sa pro scene nung Season 9 hanggang sa nabalitaan ko kay Yawi na aking former teammate na nasa ECHO na ngayon na may open tryout sa team nila. At sa kabutihang palad, natanggap ako sa team na ECHO. Dumaan yung Season 10 pero di namin nakuha yung kampyonato. Pero isa kami sa naging representative sa M4 World Championship. Di namin inaasahan na sobrang dominating namin sa M4 hanggang sa upper bracket. Pero talo kami sa upper bracket finals. At nakalaban namin sa ibaba yung RRQ at nanalo. Nakapasok kami ng grand finals at nakalaban namin yung Blacklist International na defending champion. At ngayon kami na yung world champion. Siguro yung favorite pro player ko is si KarlTzy kasi isa siya sa mga greatest player of all time. Ang favorite food ko is spaghetti kasi lagi akong present sa mga birthday. Kapag wala akong ginagawa or pag nasa bahay ako, ginagawa ko is naglalaro ng billiards or manood ng anime. Una ko nakita yung Mobile Legends sa social media at tinry ko tong larong to kasi mahilig ako sa online games. Hanggang sa magustuhan ko tong larong to at naipaglaro ako sa mga kaibigan ko at pinsan ko. Hanggang sa sumali kami sa isang torna sa barangay namin. Nanalo kami pero second place lang yung naabot namin. Pero nagpatuloy pa rin ako sa pag-grind hanggang sa marami akong napa top PH na heroes tulad ng Alice at mga iba pang fighters. Hanggang sa nakakalaro ko lagi si Yawi at tinanong ako if interesado ako sa team na NXP 2.0. Tinanggap ko yung offer ni Yawi dahil gusto ko rin makapasok sa team na to at maging pro player. Bago ako maging pro player, isa mga naging struggles ko is internet. Dahil naka-data lang ako sa panahon na yun at yung cellphone na ginagamit ko is low FPS and hindi pa sa akin. Kaya wala rin akong oras na makapaglaro masyado nun. At at the same time, nag-aaral ako nun. Ngayon pro player na ako, pinakamahirap na nangyari sa career ko is habang nakipag-compete ako, pumanaw yung tito at lolo ko habang nakikipaglaban. Bago kami pumunta sa Indonesia para makipag-compete sa M4, na-stroke yung papa ko at ginusto ko mang hindi pumunta pero sinabi sa akin ng magulang ko na pumunta ako para sa pangarap ko.
Masakit man para sa akin, ginawa ko na lang siyang motivation. At doon nakuha namin yung M4. Salamat sa pamilya ko na sinuportahan ako sa career na pinili ko. And sa mga fans ko na sumuporta sa akin mula umpisa hanggang ngayon. And gusto ko rin magpasalamat sa teammates ko, sa coaches, and sa management sa pagtitiwala sa akin na wala sa edad ang paglalaro ng Mobile Legends.